After kong pautangin ng 130,000 pesos, nalaman ko, kasal na pala siya sa Pakistan. Hi mga kadosti! So, bago naman yung setup natin ngayon. Pagpasensya <laughs> na yung mga background kasi magluluto ako ngayon ng toasted bread. Meron akong leftover na spaghetti na ininit ko na sa microwave. So, ito siya. Ito yung pan. Anyway, kaya ako nag-decide na i-shoot ngayon to kasi gusto kong i-share ang story ni ate na Filipina. Nag-message siya sa akin sa TikTok. She was actually asking for an advice, legally speaking, kasi, guess what? Yung pera niya is pinautang or yun yung usapan, utang. So, this is the story. Si ate, nagkaroon siya ng karelasyon online. He met the guy online. He is a Pakistani. So, syempre, yung mga in a relationship online, kumbaga nakilala mo yung partner mo online, di ba? When you tend to talk to the person on a day-to-day basis, mahuhulog at mahuhulog ka talaga eh. Kasi, syempre, kung yung taong yon binibigay yung attention na hindi mo nakukuha sa mga tao sa paligid mo, eventually, mafo-fall ka. So, yun yung nangyari kila ate. Na-fall siya, na-in love siya. Tapos, until one day, the guy wants to... By the way, si ate, she is an OFW. She's been working abroad for, I'm not really sure kung tama may pagkakaalala ko. Siguro mga couple of years na rin. 2 years more? Parang ganon. Nag-ask guy, si Pakistani guy sa kanya ng favor or parang utang na gusto niya mag-abroad kung saan si ate. Which is, yung pera na pinautang ni ate is guess what kung magkano. 130,000 pesos lang naman. So, <laughs> imaginein mo ganun kalaki amount, ipapautang mo sa total strangers. I don't think I would able to do that. But anyway, tapos na yun, wala tayong magagawa. What we can do now is, kumbaga, i-help si ate. So, the question na gusto niyang malaman is kung marirecover pa niya ba yung pera na binigay niya or pinautang niya. Pero may story pa yan. So, si guy nakarating na sa abroad or sa lugar kung saan si ate naka-base ngayon. To cut the long story short, nagkita sila, naging mag-boyfriend-girlfriend sila, they spend time. So, typical na, siguro typical na boyfriend-girlfriend. You tend to love the person until such time na dumating ka sa decision na pakakasal mo na yung tao. Yun nga, pinakasalan ni ate.
So, nung una, maganda yung relationship nila, okay naman, walang mga red flags masyado, until 3 months ba? Sorry kung <laughs> hindi ko matandaan yung details masyado, pero parang after couple of months, nalaman niya na si guy is married. Sabi ko, bakit very common tong ganitong story na nare-receive ko recently sa page or sa TikTok ko na parang, bakit? Bakit laging napupunta ang isang babae sa isang married man na hindi mo maintindihan ano ba reason ng mga guy na to kung bakit pumapasok pa rin sila sa isang relationship na alam naman nila na married na sila. It's not an excuse at all na pwede sila mag-asawa ng more than one para magkaroon sila ng authority to have another relationship. Okay, yun, ano na yun, <laughs> parang mga side comments ko na yun. Anyways, yun na nga, may asawa pala si Pakistani guy. Unfortunately, nalaman ni ate, nakipaghiwalay siya. Ngayon, gusto niyang i-recover yung 130,000 pesos niya from the guy kasi nga, of course, she felt betrayed, di ba? Ikaw ba naman? All of a sudden, tinulungan mo na yung tao, biglang, ay, may asawa. Di ba? Parang, kung ako rin naman yun, di ba? Anyway, so yun, nag-ask siya sa akin ng advice kung ano ba yung dapat niyang gawin kasi, yun nga, unfortunately, yung guy bumalik sa Pakistan. Which is very crucial sa situation na to kasi kung nasa Pakistan na si guy, wala siya dun sa lugar ni ate, kung saang bansa man yun, wala siyang habol when it comes to legally speaking. Kasi hindi na siya sa jurisdiction kung saan nangyari. Ang advice sa akin ng asawa ko, ito yung payo niya sa akin, parang super low na yung chance na ma-recover ni ate yung pera niya. Pagpasensya niyo na naman yung eroplano, dumadaan na naman siya kung kailan ako nagbi-video, di ba? So, super low yung chance na makuha ni ate yung pera niya kasi nga, hindi na siya sa jurisdiction. Kasi may jurisdiction na tinatawag. Kumbaga, kung saan sakop nangyari yung krimen. Hindi naman siya super krimen, pero somehow it's a crime na rin. Fraud, kumbaga. Or, ano yung tawag? Ano yung Tagalog ng fraud? Basta <laughs> yung fraud, niloko ka, parang ganon, ganon, yun. So, yun nga. So, as per my husband's advice, sabi niya, ang pwede lang gawin ni ate, kung gusto niya pa rin i-pursue, is ipadalhan ng demand letter. Yung demand letter na yun, it will state kung ano yung habol ni ate. So, kailangan niya mag-hire ng lawyer sa Pakistan. Kasi, he cannot, or sorry, she cannot file a case against the person sa lugar or sa bansa kung saan siya ngayon. Kasi unang-una, paano mo marirecover eh ang lalaki nasa Pakistan na, diba? So, you have to file or send him a demand letter kasi sabi niya, meron naman siyang mga address, complete details ng guy sa Pakistan. Unfortunately, Very low ang chance to recover the money. Yun lang talaga. Medyo mahirap talaga siya. Kaya sabi ko sa kanya, kahit na i-hire niya yung husband ko to help her sa kaso niya, I don't think she would succeed. Kasi I really have to be honest. Hindi naman pwedeng sabihin ko sa kanya for the sake of, for the consultant's fee or the lawyer's fee. Kasi wala. Bukod sa hindi niya marirecover yung pera niya, at the same time, magbabayad pa siya ng lawyer. So parang super, oo, parang ano na siya, useless or parang hopeless case. So, yun, sabi ko sa kanya, yun yung isang pwede niyang gawin legally speaking. And the rest, ang pwede niya pang gawin is mag-move on na lang, tapos charge to experience. Unfortunately, charge to experience talaga siya. So, for those ladies who's having the same scenario, for example, your boyfriend. Okay, I'm talking about Pakistani and Filipina because obviously this channel or this platform is about Pakistani and Filipina, 'di ba? So don't ask me bakit puro Pakistani ang dinadaldal ko. Obviously, <laughs> kasi nga I'm in a relationship with a Pakistani man. Okay, so for ladies who's watching this, please never, ever, ever send money to a total stranger kahit na boyfriend mo pa siya, kahit na super bait niya. Kasi at the end of the day, you don't know the person personally, 'di ba? So, you really have to be wise, smart, and huwag kang maging <laughs> tanga. Kasi, I'm not saying na tanga si ate, pero at some point in time, 'di ba, we have those instinct na kapag may red flag na stop na. Hindi pwedeng tuloy-tuloy porket mahal ko siya eh. Alam mo yun, kasi kailangan niya, kasi kailangan daw ng family niya, may sakit siya, ang daming reasons. Bukod sa story nito, marami pa akong na ano ba yun, nakausap na may same story na yung guy, kailangan daw ng pera kasi yung mother niya may sakit, yung brother niya may sakit, kung sino-sino na lang may sakit sa pamilya niya. Okay, get it. I mean, I get it na talagang may magkakasakit. Pero at the end of the day, siguro yung kaya mo lang ibigay is yung kaya mong mawala sa'yo. Pero kung yung ganong kalaking amount, super laking amount nun, sobrang stress ka talaga nun. So, for me, advice number 1, never send money to any stranger or any person online na kahit nga kakilala mo, di ba? Pag nanghiram ng pera sa'yo, di ba? Parang minsan, di ba, nagko-cause pa siya ng away or arguments or friendship over or even family over kasi nga they don't pay yung debts or yung utang na hiniram sa'yo. So, instead na masira yung relationship mo, kung gusto mo talagang tumulong, I'm not saying na huwag kang tutulong. What I'm trying to say is kung ano lang yung kaya mong itulong sa tao, yun lang yung ibigay mo kasi you never know.
You never know. Kung ayaw mo mapunta sa situation ni ate, sa same situation ni ate, you really have to be smart. You have to listen to your women instinct or woman instinct. Kasi it will help you, it will guide you kung paano mag-decide ng tama. Love will make you blind. Kaya kailangan mo mag-isip or lagi mong titignan yung mga bagay-bagay or else consult mo muna sa trusted friend mo. Baka yung trusted friend mo magsabi sa'yo na, "Hey girl, hey sis, I don't think na tama <laughs> yung gagawin mo na mag-send ka ng money sa taong hindi mo talaga kakilala." So, yun lang mga kadosti. I really hope na you will learn something about this kasi this situation, it happens everywhere at iba-iba yung case. So, if you need advices, my DMs or my TikTok, my Blue App or my YT is open for your messages. I do respond sa mga talaga nangangailangan ng help kasi I do all, ano ba yun? <laughs> Nabubulol ako. I have all the time to respond to your messages. So, until next story, and sana may aral kayong matututunan sa diniscuss ko or shinare ko for today's video. Salamat and sana i-support nyo ang ating YT channel, ang YouTube channel. I-support nyo by subscribing, by liking, and share nyo yung video na to, especially to those ladies who's experiencing the same situation. So, thank you so much for all your love and support. Bye-bye!